300 taon, isang mahabang panahon ng pagdurusa at paghihirap. Sa ilalim ng pamamahala ng mga Kastila, ang ating bayan ay naging pugad ng kanilang mga krimen. Ang mga inosenteng buhay ay walang awang kinitil, ang mga pamilya ay winasak, at ang ating kultura ay niyurakan. Ngunit sa gitna ng kadiliman, may isang liwanag na sisindihan, isang liwanag na magbibigay daan sa ating kalayaan.
Dr. Rizal.
Salamat, Senyor.
Andres Bonifacio po, mula sa Tondo.
Kamusta ka, Andres?
Mabuti naman po, Dr. Rizal. Malaki po ang aming paghanga sa inyong mga nobela. Ngunit, ipagpaumanhin niyo ho, na sa aming palagay, ay ang armadong himagsikan ay meron ding lugar.
Andres, dahil hindi ang patalim o pistol ang tunay na daan tungo sa kalayaan. Ang kailangan nating armasan ang ating mga sarili, dito, at higit lalo dito. Ito ang mga sandatang inagaw sa atin ng mga Kastila. Ito ang dapat nating ibalik sa ating bayan. Ang edukasyon, ang pagkakaisa, at ang pagmamahal sa bayan.
Naiintindihan ko po ang inyong punto, Dr. Rizal. Ngunit, sa aking palagay, na ang mapayapang pamamaraan ay hindi sapat. May mga pang-aabuso na kailangan bigyang agarang aksyon, na kailangan itong labanan. Darating ang panahon, Dr. Rizal, na ang sigaw ng bayan ay hindi mapipigilan. At pag dumating ang panahong iyon, kailangan natin maging handa.
Andres!
Oh, Ladislao!
Masamang balita, Andres. Napag-alaman na ng Kastila ang La Liga. Dinakip si Rizal.
Dr. Rizal,
Andres, ikinalulungkot ko sa ganitong pagkakataon tayo muling magkita.
handa natin mga kasama. Itatakas ka na namin dito.
Andres, hindi ako lalabas sa paraang pagtakas.
Hindi ito ang panahon para igalang ang batas. Hindi kinikilala ng mga Espanyol ang ating mga karapatan.
Andres, kung ganyan lang ang pila ng bayan, magkakagulo. Hindi magtatagal, dadalak ang dugo.
Gustuhin man natin o hindi, dadalak ang dugo.
Sige na, Andres! Umalis ka na, mapapahamak ka lamang dito.
Kung mananatili ka rito, paano ang mga naiwan mong laban?
Ang aking katawan ay maaaring ikulong ng mga rehas na ito. Ngunit hindi nito kayang pigilin ang kaluluwa ng paglaban. Sige na, Andres! Sige na!
Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang di.
Sa pagkahuli kay Rizal, ano nang mangyayari sa La Liga?
Siguradong dadakpin din ng mga prayle ang lahat ng mga sumusuporta rito.
Hindi! Hindi tayo makukulong. Lalaban ako kung kinakailangan. Hindi tayo susuko sa Kastilang iyan.
Anong gagawin natin ngayon? Hindi pwedeng tumigil na lang tayo sa paglaban.
Sa tono ng ating pananalita, tila naupo na tayo sa lahat ng nangyari.
Kailangan na natin kumilos. Kailangan natin ipakitang lalaban tayo.
Ang kailangan natin ay magbuo ng isang bagong samahan. Isang samahan na magbubuklod sa buong taong bayan at lalaban sa mga Espanyol. Hindi naging matagumpay ang mapayapang pamamaraan na isinusulong ni Dr. Jose Rizal. Kung ang nais natin ay kalayaan, wala nang ibang paraan kundi ang himagsikan.
Mapanganib ang ating tatahakin, pero hindi dapat tayo matakot kahit sa kamatayan. Isipin natin na tayo ay malakas, matibay at makapangyarihan. Tayo ang kataas-taasan, kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan.
Padre, parang awa niyo na. May sakit po ang anak ko. 3 buwan na kami hindi sumasahod, Padre. Maaari ko bang makuha ang aking sahod? Kailangan din namin bumuhay ng bumuhay ng pamilya.
Awa?
Parang kilala ko yun ah.
Basta po ang pagpapahirap niyo sa amin, Padre. Anong klaseng Panginoon ang meron kayo? At walang halaga ang buhay namin sa inyo.
Sino ka para hamunin ang pamamalakad ko? Sinabi kong hindi pwede.
Parang awa niyo na, Padre. May sakit po ang anak ko.
Ikulong ang demonyong to.
Kayo ang demonyo. Mamamatay tao. Manggagahasa.
Mga hayop!
Kung ayaw niyong matulad sa demonyong to, sumunod kayo sa mga utos ko at maging aral sa inyo to, mga Indio.
Anak ko! Sinabi ko naman sa'yo, huwag ka nang lumaban. Sinabi ko naman sa'yo, sumunod na lang tayo.
Ilan na ba ang bilang ng mga kasapi?
Mga 300.
Sa buong Maynila?
Sa buong bansa.
Paano natin masisimulan ng himagsikan kung tatatandaan lamang tayo? Teodoro.
Hindi agresibo ang pagkalat ng impormasyon sa kanayunan. Kuya, bakit kasi hindi na lang ikaw ang mamuno sa kilusan?
Hindi pa ito ang tamang panahon.
Kuya, mas malaki ang kumpiyansa sa iyo ng kilusan. Mas marami tayong mahihikayat kapag ikaw ang namuno.
Halika rito, sumugal ka ng 10 minuto. Sabay tayong
Hoy, Teodoro!
Oh, Andres.
Ikaw ba'y naparito para sa plano ng Katipunan? O para ligawan ng kapatid ko? Sabi ka ang totoo?
Mangyari kasi, Andres.
Mangyaring ano? Anong nangyari? May nangyari na sa inyo?
Wala po. Wala, kuya. Nagmamahalan po kami ni Teodoro.
Gaanong katagal na? Ilang araw na tayo nagpupulong? Paano maibang pagpupulong ang nangyari sa inyong dalawa?
Andres, naghahanap lang ako ng tamang pagkakataon upang sabihin sa inyo ang katotohanan at sa palagay ko, ngayon natin tamang oras. Andres, maaari ko bang mahingi ang kamay ni Monique?
Kuya, alam ko ang lahat ng sakripisyo mo sa amin. Kuya, may tiwala kay Teodoro. Hindi niya ako pababayaan.
Andres, hindi ko sasaktan ang kapatid mo. Mamahalin ko siya at aalagaan katapat ng pagmamahal mo sa akin.
Nonay, magiging maligaya ka ba sa pasya mo? Mahalaga sa akin ang kaligayahan mo. 3 taon na tayo nangangalap ng mga miyembro. Subalit, tila parang nagbubulag-bulagan pa rin ng mga tao sa kalupitan ng mga Kastila.
Malalim ang takot na itinanim ng mga Kastila sa puso't isipan ng mga kababayan at hindi ito madaling maalis.
Pero kung patuloy silang matatag, lalong babaon sa paghihigahos at kalupitan ng bayan ito.
Andres, bakit parang napatahimik ka?
Narito ako noon. Nakita ko kung paano patayin ang tatlong pari. At hindi ko maintindihan bakit hindi ko maalis ang mga mata ko sa kanila. Habang pahigpit ng pahigpit na lumalapit ang kamatayan sa kanilang mga dibdib. Ngayon, naunawaan ko na.
Tuloy ka! Ano ang kalagayan ng Katagalugan noong unang panahon?
Malaya at tahimik ang ating bayan bago pa sinakop ng mga dayuhan.
Ano ang kalagayan ngayon?
Naabuso ng mga Kastila, lalo ng mga praile ng kanilang mga kapangyarihan. Sila ang mga mamilupit.
Ano ang magiging kalagayan sa darating na panahon?
Pupuksain, katapangan, kasamaang sumasakop sa ating bayan.
Nasa harapan mo ang ngayon pinagbibintangang traidor. Ano ang ihatol mo sa kanya?
Kamatayan!
Emilio Aguinaldo, ngayong kasama ka na sa kilusan, ano ang nais mong itawag sa iyo?
Magdalo.
Magdalo. Sa mga Magdalo, binabati kita.
Ang kinabukasan ng susunod na henerasyon ay bahagi ng ating responsibilidad. Tayong nauna, tayo ang may lakas na lumaban. Tayo ay makapagbibigay ng kalayaan na nararapat sa kanila. Malaki ang tiwala ko sa iyo, Andres. Bilang ina ng Katipunan, pinapaubaya ko sa iyo ang kung ano ang desisyon na tingin mo'y nararapat.
Marami na ang naging biktima ng mga Espanyol at mas marami pang mamatay kung hahayaan lang natin ito. Sa labanang ito, isusuong natin ang ating mga buhay sa panganib. Sa gabi ng 29, sisimulan natin ang rebolusyon. Ilabas nyo ang inyong mga sedula! Pagmasdan nyo ang munting papel na umaalipin sa atin. Katipunan! Kailangan na nating wakasan ang ilang daang pananakop ng mga Kastila. Kulang man tayo sa sandata, mas malakas man ang baril at kanyon ng mga Kastila. Hindi tayo magpapalupig. Lalaban tayo hanggang sa huling hininga. Dahil tayo ang mga anak ng bayan. Atin ang lupang ito. Sa atin ang bayang ito. Punitin ang sedula. Mabuhay ang Katipunan!
Mabuhay! Mabuhay ang rebolusyon!
Mabuhay!
Mabuhay ang Supremo!
Mabuhay!
Nang dahil kay Bonifacio, baka maging simula ito sa paghihiwalay sa ating mga hanay.
Maraming papanig kay Bonifacio.
Hindi sumusunod sa atin ang Katipunan. Sigurado maraming hahadlang sa ating mga plano. Hindi natin magagawa yung mga gusto natin sa bayan.
Kapag hindi natin inalis si Bonifacio bukod sa Kastila, baka maging kalaban na natin ang mga Katipunan.
Dakpin si Andres Bonifacio.
Ano to? Ano ibig sabihin nito?
Andres! Andres! Wag! Andres! Andres!
Kayong dalawang Procopio Bonifacio at Andres Bonifacio ay nagbalak pabagsakin ang pamahalaan. Paslangin ang presidente at magdeklara ng himagsikan laban sa pamahalaan. Kayo ay pinaparusahan na nararapat sa inyong mga kasalanan.
Kailangan mo magpalakas. Hinihintay ka na ng mga kasama natin.
Sabihin mo sa kanila, tuloy ang laban.
Pero Andres,
Patawarin mo ako dahil nadamay ang mga mahal ko sa buhay.
huwag kang magsalita ng ganyan.
Pati ikaw.
Wala kang kasalanan. Wala kang kasalanan.
May napanaginipan ako.
Anong napanaginipan mo, mahal ko?
Maninirahan daw tayo sa isang bayang malaya at ang lahat ng tao ay may maligaya, pagkakaisa.
Madaling panahon na lang. Matutupad na rin ang iyong pangarap. Pangarap. Simulan, pinaglaban.
Gabi na. Kailangan mo na umalis.
Mahal ko, hintayin mo ako. Bukas, pagising mo, dito na ulit ako.
Baba niyo! Itabi niyo sa kapatid! Andres at Procopio Bonifacio, kayo ay hinahatulan ng kamatayan.
Sino ang nagsabi ng hatol na iyan?
Pagpaumanhin mo na kapatid, sunod lang sa utos.
Malubha ka na. Mabuting tapusin ko ng buhay mo sa patalim.
Huwag! Huwag niyo akong patayin ng katalikod!
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Janic Marmol, gumanap bilang Dakilang Supremo, Andres Bonifacio.
At ako naman po si Trisha Caporado at ako po ang nagbigay buhay kay Dr. Jose Rizal, ang ating pambansang bayani.
Magandang umaga po. Ako nga pala po si Chan Chris Mingo at ako po ay gumaganap bilang Teodoro Plata at Emilio Aguinaldo.
Ako po si Rona May A. Ersal at ako po ay nagkaroon ng karangalan gumanap bilang Gregoria de Jesus, ang lakambini ng Katipunan.
Ako po si Izzy Nicole B. Camo, ang gumanap bilang Esperadonia Bonifacio o Monay.
Ako po si Sunshine Romero at ako po ay gumaganap bilang Valentin Diaz at Ama.
Ako po si Lester Beltran, gumanap bilang Padre at Deodato Arellano.
Ako po si Hazel Ortilano at ako po ay nagkaroon ng papel bilang si Tandang Sora, ang ina ng Katipunan at si Procopio Bonifacio.
Ako si Crystal Kate Dior Chigrao at gumanap bilang Ladislao Diwa at Pilipino.